Okay, good day guys, no? Mayroon na naman tayong tanong dito na sagutin, no? So nandito sa ating comment section, no? So ang tanong po ay ni Sir Mendoza. Ay, sir, yung akin po tuloy-tuloy ang tubig, ayaw po magwas. Okay naman ang hose, ano po kaya ang problem? Ayan. So dito po, no, ang problema nito sa ganitong washing machine, kapag tuloy-tuloy yung karga ng tubig at ayaw magwas, tapos okay naman daw yung hose, no? So ang gagawin nyo guys, ang first step nyo gagawin dito, tanggalin nyo yung hose ng sensor. Doon mismo sa may sensor, tapos ihipan nyo paloob ng drum. Baka kasi may nakabara, no? Ihipan nyo paloob ng drum para kung may bara man doon sa may loob ng drum, matatanggal, no? Ngayon pag wala na siyang bara, tapos tinest nyo, ganun pa rin, tuloy-tuloy sa pagkarga ng tubig at ayaw umikot. At ito naman ay gumagana sa spin, no? Gumagana siya sa spin. So, ang gagawin nyo ay papalitan nyo yung water level sensor kasama yung hose. Pero, kung ito ay hindi rin gumagana sa spin, no, hindi rin siya gumagana sa wash, nagkakarga lang ng tubig, hindi nagwawas, tapos hindi rin naman gumagana sa spin, ibig sabihin may problema yung washing. So, pwedeng sa board, pwedeng sa belt, or sa gearbox, no? Pero kung ang tubig ay talagang tuloy-tuloy siya hanggang umapaw, tapos hindi siya nagka-cut, tapos hindi siya nagwawash, so 80% yan, ang problema niyan, nasa part lang yan ng sensor. So yun nga, baka barado yung drum or yung hose, no? So yung pag-check naman ng hose guys, mahirap siya makita, no? Lalo na kung mga mayroon itong micro leak. Hindi nyo ito makikita, no? Kung titingnan nyo lang, kahit nga ihipan nyo, mahirapan pa kayo nito mag-identify basta micro leak, no? So ang best way dyan, palitan nyo na ng sensor kasama yung hose para gumana ang inyong washing machine. So ganun po guys, no, ang washing machine kasi talagang kailangan dito ng diagnosis talaga, no? Kaya minsan kailangan mo talaga actual mo siya ma-check para malaman mo talaga kung ano ang problema, kasi paiba-iba talaga ang problem ng washing machine. So hindi kaagad-agad na matukoy natin, no? No, pero dito sa sinabi ni sir, dito sa tanong mo po, no, ang una nyong gagawin dyan, yun nga, palitan nyo muna yung hose ng sensor kung naihipan nyo na paloob ng drum, no? Ayan. So okay, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.